Karon na sa GC, ha. Makuha kami ni Mr. S.
Para kita na. Amo na iya si, iya nag-ano kanimo, Mami?
Ay, ikaw ga. Thank you so much, si Eden. Hi, Eden. Thank you so much, si Eden gali, guys. Amo ni siya ang nag-ano kanakon, nagpakig-angot kanakon nga buligan ana. Hinablos mo? Oo, hinablos niya. Oh, hi, anay. Hi, anay. <laughs> Si Eden gali, guys, siya nag-message kanakon nga, "Tita, pwede, tita, nga i-ano, ibuligan akon nga hinablos." So, amo ni siya. Amo ni, guys, oh, kadulom abi, ah. Amo daya, guys, si Eden. Thank you so much, Eden, sa pakig-angot kay Tita Lilit. Oo, salamat, salamat gid sa imo kay paagi sa imo nga pagpamaan kanakon. So, nakalab-ot kay Ma'am Chichi Caballero, no, ang isa sa aton nga sponsor. Thank you, Eden. Salamat, salamat.
Bye-bye do kay Mami, Noy.
Bye-bye. Bye-bye, be.
Ito yun, ah, basta.
Tulog na to.
Una ro kamo to, ay, di ako kay Mami masakay.
Oh, malakat pa ta to sa ano?
Lakad na kayo, maulan
doon. Kita maadto doon.
Sa ano, sa kwan.
Magto sa anang taytay, eh. Magpa-picture.
Ah, to sa bag-o nga taytay diya.
So much.
<laughs> Ay ga, ano gali imo mahambal, Mama? Ano imo mahambal?
Thank you so much gid, ma'am, ha, sa ginbulig niyo para sa bata ko.
Oo, ang aton nga ano, sponsor si Ma'am Chichi.
Sa tanan nga mga sponsor, Kay Ma'am Che, thank you so much nga gintaw-an niyo bata ko.
Si Ma'am Chichi Caballero. Oo. Si ano gali ni, si Mrs. Casilao gali ni Ma'am Che, ah. <laughs> Nanay ni Russell John. Daw babayi si Russell ba? Oh, di kita mo na obra na.
Sa kuan karon, may timplahon.
Oo, may timplahon na na siya karon. Okay, thank you gid sa liwat. Mr. S, ano imo mahambal, Mr. S? Ano imo mahambal?
Madamo gid nga salamat una-una sa Ginoo nga gintagaan kita sa maayo nga tiyempo.
Yes, halin gid kagina sa Alimono.
Sang paglakat ta. Tapos, madamo gid nga salamat man sa ikaduha sa aton nga mga sponsor, si Ma'am Chichi kag si Ma'am Maymay. Thank you so much nga gabay pa nga magapadayon ang inyo nga pagsuporta sa sini nga mga buluhaton. God bless gid sa inyo kag sa aton tanan.
Yes, thank you so much. Di naton si Sis Elsie. Oh, follow niyo ni si Sis Elsie,
guys. Thank you sa lahat. Kay Madam Maymay, kay Madam Chichi sa Caballero, sa pagtulong mo sa tao. Marami pong salamat.
<laughs> Okay, thank you so much. God bless, God bless gid sa inyo nga tanan, guys. Ikaw, Toto. <laughs> Bye-bye na si Tita. Bye.
Toto, bye-bye.
Bye-bye na. Bye. Idal-on na lang ka namon eh. Total, may salakyan man ko. <laughs> Okay, bye guys.
Ano niya yung kuwan?
Pero lagay ko.
Diri sa dalom na.
Anom doon.
Pulo doon, tubo sa ni Jacob.
Ano, uy.